Ayun, magandang magandang araw. Ito nga pala, no, bigyan lang natin ng komento yung pagpapahayag o pagsasalita ng ating former senator na si Tito Sotto tungkol dito sa kinasasangkutang problema ni Mayor Alice Guo ng Bamban, Tarlac. Alam naman natin kung ano yung mga problema ang kinasasangkutan nito about sa citizenship niya at dito sa operation na nangyari, Operation Pogo dyan sa lugar niya, no, na hindi niya nalaman kung ano yung mga criminal activities na nangyayari doon bagkus siya ay ina ng bayan ng Bamban. No, at kapag napatunayan di umanong guilty itong si Mayor Alice Guo ay maaring masibak, no, sa partido at hindi raw kukonsintihin ito ng NPC, yung partidong kinabibilangan ni Mayor Alice Guo. Kasi alam naman natin, nung una, siya ay kumandidato bilang independent. So nung siya naging mayor na, tsaka pa lang siya naging member ng NPC, no? At medyo hindi kasi mahigpit sa pagsala ang NPC, hindi katulad ng partidong kinabibilangan nila Sandro, eh talagang mahigpit at sasalain ka ng husto. At alam naman natin, no, isa pa, si Teves galing din pong NPC, eh, sinibak na po yan dahil nasangkot din po, no, na tungkol sa nangyaring ano diyan sa Degamo ba 'yon? O ano na sangkot siya at siya tinanggal na sa partido na yan. So nagpahayag po si Tito Sotto at nagkakaroon mayroon din silang sariling investigasyon diyan, no? Bukod sa investigasyon ng Senado, sila ay may pribadong investigasyon din at inaalam kung ito'y may katotohanan lahat ng akusasyon dito kay Mayor Alice Guo sa about sa kanyang citizenship diyan sa Pogo o ano pa man yan, no? At ang kanyang yaman, napakayaman po talaga ni Alice Guo, may sariling private helicopter na di umano ay binenta niya na ang kanyang private helicopter sa isang British company na ang negosyo rin ay helicopter. <laughs> Pero second hand niya, second hand ha, binili ng ano yan, hulugan. Napakalaki pong company, isipin niyo ang negosyo ay helicopter, no? So ibig sabihin, napakalaki pong negosyo at may pera. So nagtataka lang tayo, bakit binili ng second hand? Pero ganun pa man, ang magpapatunay lang niya kung may katotohanan sinasabi niya, itong si Mayor Alice Guo at siyempre yung company na bumili, yung British company. At the same time, may utang din daw po sa bangko itong si Mayor Alice Guo, no? Na hanggang ngayon ay hindi pa rin tapos yung kanyang pagbabayad doon. At kino-question din yung kanyang citizenship dahil wala siyang matandaan nung siya'y bata pa, yung childhood ano niya, lumaki lang doon sa farm, hindi siya nag-aral, etc. etc. So siya ay ipapakita niya yung mga ebidensya na siya ay may picture at yung mga tao na kasama niya habang siya ay lumalaki dyan sa farm. So ganun pa man, ito nga ay under investigation pa rin, pero sumasakit po ang ulo ng mga investigator, ano yan, panel ng mga <laughs> senador sumasakit. Kasi nga, paiba-iba ng statement at hindi nagsasabi ng katotohanan itong si Mayor Alice Guo, no?
Paiba-iba siya, natuklasan na may kapatid siya, kasama niya lumabas ng bansa, etc. etc. Sinasabi niya, kaya sinasabi niya, hindi niya alam, hindi niya matandaan, no, ano pa man, para hindi raw, no, na masangkot o ano yung kapatid niya, yung pamilya niya, dahil ang mga kapatid dito, pamilya dito ay pribado po ang pamumuhay. Siya daw po ay isang anak sa katulong, at galit nga raw po siya sa nanay niya, so blessing in disguise, this blessing, ano na nakilala niya, nangyari sa kanya, na hinahanap niya ang kanyang ina. So maraming katanungan, no, question mark sa pagkatao ni Mayor Alice Guo. So ngayon, kapag napatunayan lahat ng akusasyon sa kanya, eh siyempre, masisibak siya sa partido, matatanggal siya sa pagiging mayor, at magkakakaso pa siya kung mapapatunayan lang naman. Pero hanggat ngayon po, mananatili siyang inosente, no? Sa ano kasi, hindi pa naman siya napapatunayan guilty. Sabi ko nga, fair lang po tayo rito. At ako, kaya lang naman ako nagiging ano, kasi naguguluhan din po ako talaga kay Mayor Alice Guo kung ano yung talagang katotohanan, di ba? So, kasi yung ano ng citizenship, nahirap pong patunayan talaga to eh. Kasi marami na rin mga politiko dati na na-question po yung citizenship, do? Eh, etong si Mayor Alice Guo, sinasabi niya, isa lang yung passport niya, wala siyang Chinese name, nakakapagsalita naman siya ng Chinese, Mandarin, pero hindi, ano, di ba, nagalit nga sa kanya Senator Loren Legarda, "Go back to your country if you are a Chinese or spy," ganyan-ganyan. Sinabi niya, "Pilipino po ako," at mangiyak-ngiyak nga si Mayor Alice Guo, no? Mayor Alice Guo, mangiyak-ngiyak. At sabi ko nga, fair tayo rito, yung mga mamamayan sa Bamban Tarlac, ha, ay nung in-interview, pinuntahan doon, yung iba hindi siya kilala, yung iba kilala naman siya, bata pa lang daw, ay nakikita na siya, at napakabait daw na mayor yan sa lugar nila, no? Mabait na mayor. Ayun ang sinasabi ng mga tao ron, at talagang mabuting ina raw ng bayan ng Bamban Tarlac. So ito, panoorin po natin yung pahayag ni Senator Tito Sotto, former Senator Tito Sotto, tungkol dito sa pagkatao o sa investigasyon ng ginagawa ng NPC dito kay Mayor Alice Guo.
Binigyan diin ni dating Senador Tito Sotto, chairperson ng NPC, na hindi ito kukonsentihin ng partido.
If there are any party violations by a member, we will definitely decide on it. As we've done with the Arnie Teves.
Katunayan sa Senado, ang nangunguna aniya sa investigasyon kay Guo ay miyembro ng NPC.
The one investigating Mayor Guo and the rest of the POGO is an NPC member. Kaya it doesn't mean that the party mate natin, kung meron naman siyang ginagawang violation, kung merong alleged
Kaya nga, this is
POGO activities, human trafficking, and di ba? And surveillance, then aakyat sa partido yan. And then, pareho na nangyari kay Arnie, we will expel.
Kinumpirma ni Sotto na iniimbestigahan na ng NPC ang mga issue patungkol kay Guo.
Governor Susan Yap is already on top of the matter as far as Tarlac is concerned. Siguro magre-recommend if they find that something's wrong, the chairman or the chairperson of Tarlac will forward to the membership committee their proposal. I'm sure the membership committee of the party will
Oh, ayan na nga, di ba? At napakinggan naman natin o napanood natin yung pahayag ni former Senator Tito Sotto rito at hindi nila kinukonsinte ang mga member na ano na masasangkot o magkakaroon ng problema sa ganyan. So sila ay nagsasagawa rin ng kanilang pribadong pag-iimbestiga. At ayan na nga, subaybayan natin yung mga susunod pa na hearing dito sa pagkatao ni Mayor Alice Guo at sa kanyang partisipasyon dyan sa Pogo, dyan sa Bamban Tarlac at yung mga property pa, no? Marami pa tayong matutuklasan dito. So ano pa man, sabi ko nga, tulad ng sinasabi ko, ano pa man ang ano, mahirap po kagad kasi tayo maghusga. Alamin natin, <laughs> hintayin muna natin kung ano yung magiging kakalabasan ng hearing na ginagawa dyan sa Senado. Ganun na rin po yung kanyang pagkatao, kung siya po ay Chinese o Pilipino, ang magpapatunay po rito yung sinasabi niyang nanay niya, no? Na, yung naging na anak na disgrasya sa madaling salita ng kanyang ama. Di ba? At marami, marami pang ano, subaybayan po natin. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating munting channel at huwag niyo rin po kalimutan i-click ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na ating i-upload.